Dito tayo sa Parian Road, Calamba, Laguna. Tapos may Puregold Junior, sa may Dole. Kasi papagawa tayong aircon at nandoon na yun. Oh. ICB Car Aircon. Doon tayo papagawa. So kakaliwa lang tayo dyan at makikita nyo na yung shop ng paggawa ng aircon. So yun ang sasakyan ko, pinapagawa kay Kuya Rocco. Ayan. ICB Car Aircon. Ito yung siya. Ayun yung Puregold kanina. May radiator repair na rin dito. Ayan, ito. So, binabaklas na ni Kuya Rocco yung evaporator. So, dukot lang. Kung makikita niyo, dukot lang tong part na to. Kaya, madali lang. Madali lang baklasin yung evaporator ng Suzuki Alto. So, ito na yung evaporator. Okay. Binabaklas na. Ito yung madaling baklasin lang na part na evaporator. Dinukot lang ni Kuya Rocco. Oh. Napakadali. So, ngayon, lilinisin na nila. Kasi nga, walang lamig yung aircon ko eh. Ang init.
Dumi lang ito. Gawa kasi nito, oh, ito na mo, basa oh.
Dumi. Natin, sige nga, kung may tagas.
Oo.
Ayun. Sabaw.
Ah. Sige.
Ang dalangin na lang natin, walang tagas para mura-mura. <laughs> So, ayan. May mga dahon-dahon pa eh.
Oh, maliit pala yun.
Ayan. Kunting linis-linis na. Ah, puti pala yan. <laughs>
Yung iba kasi ginamitan ng chemical kaya hindi tumatagal. After 2 years, wala na, palit na ulit. Yung chemical na ano.
So mas prepare mo yung tubig-tubig lang, ganun.
Oo. Pang ano lang kasi yun, yung ginagamit na lye, pang tanso.
Pang?
Kasi pang tanso lang, matibay kasi ang tanso.
Ah, tanso.
Oo, ito kasi aluminum lang to, kaya dinadaig.
Kaya tubig lang.
Pag nilagyan mo ng pang tanso yan, nakulo yan para kinakain yung
Pin.
Ah, okay.
Pag ito kasi naubos, kahit buo yan, humihina ang lamig niya kasi dito kasi nanggagaling yung lamig sa pins.
natutunaw yan.
Ano lang, 150. Hindi kasi kakayanin lumabas pagka mahina.
Oo. Ngayon, titingnan natin kung may bubula dito, no?
Palagpasin na natin ang tubig.
Lubog na muna natin.
Sana'y wala.
Oo, para makamura-mura tayo. <laughs> Basta nag-build na ng 3. Ang gamit nyo ano, no? Sa rep, no? Yan.
Malakas na hangin niya.
Tapos may pressure na tayong 300 dito. Ayan. Abangan natin kung may bubula. Wala, bossing?
Titingnan pa natin.
Patahimikan muna para malaman kung may tagas. Uy. <laughs> Dito sa part na to, chinecheck ni Kuya Rocco kung may tagas ba yung evaporator. Kasi, kung may nakita siyang kaya nilagay sa tubig yan kasi tinitingnan niya kung may bubbles. Okay, kaya nga nag-build up din tayo ng pressure doon. Sa kanina, kung nakita niyo nag-build up ng parang 300 na pressure para magkaroon ng hangin sa loob. Yan, tinitingnan ni Kuya Rocco kung may bumubula. Ayan, kung sakali may bumubula, ibig sabihin may tagas. Doon unti-unti lumalabas yung freon. Kaya matindi niyan check yan kung sakaling may tagas ba, may butas ba o wala. Ayan, binaliktad na ni Kuya Rocco and i-check niya ulit yan. So, ito yung kasing suspetsya, bakit hindi lumalamig. Okay? Pwedeng dun sa may part lang kanina na sinasabing may basa or dito mismo sa pinaka-evaporator mismo. Okay? So, check niya kung may tagas o wala. O baka naman talaga kaya hindi lumalamig kasi katulad nung kanina, madumi lang. Okay? Kaya minsan pinapalinis. Ang suggestion nga ni Kuya Rocco is ipalinis yan every 2 years. Okay, every 2 years ipalinis. 2 years to 3 years ipalinis yan. Or kapag humina na yung lamig. Ayan. Okay? Oh, nakatulan na. <laughs> Ano ba yun? Hindi, yan.
Sensor.
Ay, sensor niya, no?
Yung nagkakato.
Nagkakato pag malamig na. Okay, babalik na. Wait na. So, leak test muna, bossing.
After ng leak test, vacuum naman. Ito.
Bago.
Freon.
Sige, start mo.
Start ko? Buksan ko aircon?
Oo.
Start, bukas aircon. Wala pang lamig. Maya-maya, kakarga pa eh. Ngayon na lang ulit ang testing kasi gabi na. Pero tignan nyo naman, oh. Ayan. Nagmo-moist na sa wakas. <laughs> Okay. Sa wakas, nagmo-moist na yung <laughs> aircon ko. Masaya na ako. Bye. Nandito ako ngayon sa trabaho at makikita nyo ngayon, oh. Ayun. Yan. Malamig na yung aircon ko. <laughs> Nagmo-moist na. Actually, aha. Ayun, oh. See? Ngayon lang nangyari yan. <laughs> Tagal-tagal ko. Ayun, oh. Okay na ako. Masaya na ako sa aircon ko ngayon. And, yun lang. Bye-bye.